<laughs>
Halika mga guys, samahan niyo si Boy Karapatan and Parekoy T V and Jason Timtiman. Ipapasal ko kayo sa aking mga tropa. Katulad ng mga vendors na to.
Ayan, let's go.
Go!
Ayan. Kilala si Boy Karapatan talaga dito. Ah. Ayan. So ito po ay ang teritoryo ni Boy Karapatan. Ayan. Yan si Boy Karapatan.
Tuloy lang ba? Pag may humingi na tawad, bigyan ng karapatan! Tulad yan! Ho! Kaya pare, ang mga tropa natin dito. Hi friend, si Parekoy T V, Kenneth Lorente.
Hello po. <laughs> Ayan, shoutout po sa ano, palengke ng ano.
Bigyan ng karapatan yan! Si nanay, may hindi!
And yes, uh, Boy Karapatan in the house guys, yakapin nyo to. Paka-astig dito sa palengke. Dito kami. Pa-public po kami. Sarap, masarap kasama to. Pagdating sa public guys. Ayan.
Ah, pare, ang lalaki no?
Oo nga eh. Lalaki no. Ano?
Ah, kumakain ba kayo nito?
Ah.
Kumakain ba kayo nito?
Oo, oo naman, oo.
Oh, tikman ko muna kung masarap ha.
What? Ay!
Wow! <laughs> Ang sarap! Isa pa, isa pa, one more, one more.
Sige, sige.
Wow! Shout out mga boss na may boss! Pag may humingi na tawad, bigyan nyo na karapatan yan.
Ano?
Ngayon din. Ready?
Ay.
Nilaplap ang ano, tambakol. Swerte makakabili nun.
Oh, pare, anong gusto nyo ulam? May napili na ba kayo?
Hindi, ikaw ang mamili kasi sa'yo.
Tikman natin to.
Hindi sa'yo kasi, mamili ka na.
Oh, magandang isda. Ano sa tingin nyo luto magasarap dito? Sinabawan?
Sinabawan.
Oh, pare, tikman muna natin to kung ano lasa.
Ano lasa?
Wow! Malasa! Hindi pa luto yan, guys. Oh, malasa. Wow! Hindi pa luto yan. Nakita nyo? Kitang-kita. <laughs>
Guys, pag nakabili niyo to, swerte niyo.
<laughs> Anong lasa? Anong lasa?
Grabe. Grabe, guys. Napakamahal. Dalawang daan. Pero bago naman, bago naman ang magastusan dito, napakamahal. Tikman ko muna.
Oh. Ang ina. <laughs> Ay, yung camera tuloy.
Pare, pag may humingi na tawad, bigyan nyo na karapatan.
Oh, oh yan, yan daw.
Katulad ni nanay. Go!
Ayan, yan ang jowa yan!
Labo-labo, pare, labo-labo.
Mahal yan!
Tikman ko muna kung ano lasa dito. Wow! Grabe lahat, masarap. Walang hindi mata. <laughs> Shout out, pare. Nakita nyo guys, may responde. Go!
Let's go.
Ayun mga pare ko, eh. Grabe, grabe. Sarap ng experience kasama si Boy Karapatan dito sa palengke ng Cogeo guys. Ayan, shout out po sa mga taga-palengke ng Cogeo. Ayan, shout out. Siyempre, thank you kay Boy Karapatan in the house guys. Yak yakapin nyo guys yung kanyang bahay, ano. Uh, medyo mababa pa, ano. Pero yakapin nyo guys si Boy Karapatan. Napaka sarap kasama, mawawala yung hiya mo. Kung mahiyain ka, mawawala yung hiya mo guys. So, ayun guys, thank you.